Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan o, wala kaming magawa ngayon kaya wala, hindi nakapasok eh, walang nalasing eh. Kaya ito ang gagawin namin ngayon oh. Tingnan nyo po ito. Ayan po, tingnan nyo po mabuti oh. Ayan oh, magtatanim muna kwatro.
Baka bubunga, magpabilog.
Para hindi na bili ng bili. Bubungahin namin ng bilog. Ayun oh, dalawa yan oh. Kaya no, pagkatanim mo, tuturuan kayo niyan oh. Turuan mo nga, paano magtanim ng kwatro.
Ito magtanim ng kwatro mamaya. Bubunga ito ng bilog.
Ayun guys, oh, tingnan nyo naman. Okay lang guys, oh. Ayun oh. Kaya nang tuturuan kayo paano magtanim ng ano, kwatro. Yeah, oh. Oo. Isang araw lang. Mamaya hapon may bunga na yan. Kailangan dalawa. Yan.
Mag-asawa, mag-iiyot yan dyan.
So, yan. <laughs>
Kakanak yan.
Ayan oh. Tatanim na po. Oh. Abangan nyo lang guys. Mamaya hapon may bunga na yan. Ayan oh. Ayan, tatanim. Tapos kailangan na yung naka, ano, kayo, naka, ayun, katulad nyo na, kailangan na nakapanti. Nakapanti kayo habang tatanim. Yan oh. Ayan oh. <laughs> Yun oh po. Ayan oh. <clears throat> Napa, ano po itong batang ito, talagang napakasipag ko talaga nito. Talagang ito yung taga-bundok talaga. Talagang matagal ako talagang, ano ito, magbubukid talaga ito eh. Ito yung magbubukid talaga. Lahat.